Nag-positive din siya sa heartworm. Kasi hindi ko alam, ngayon ko lang narinig yung heartworm.
Hi guys, Doc Ara here. Ang dami sa inyo nagtag sa akin sa video na to at gusto nyong ma-educate. So ano nga ba ang heartworm? Heartworm, also known as yung Dirofilaria immitis, is a parasite na nakukuha sa lamok. Take note, heartworm disease is very serious and potentially fatal if not treated. Paano ta-transmit ang heartworm natin? Once na makagat ng lamok yung mga aso nyo, kahit sa loob ng bahay o sa labas ng bahay, may possibility sila magka-heartworm. Ito mga lamok na to kasi meron silang dinadala na microfilaria or yung baby worms. Eventually, pupunta sa bloodstream ng mga aso nyo and then lalaki sila into adult worms. And kapag lumaki to at humaba ito, ang nangyayari, nagka-clog po sila sa heart or kaya sa lungs ng mga aso natin, lalo na kung sobrang dami na. Sinabi rin niya sa video na nag-positive daw sa heartworm test yung dog niya. Kung antigen test yon and nag-positive, ibig sabihin lang nun, meron ng presence of female adult heartworm sa katawan ng aso niya. So, ibig sabihin marami na. So, ano nga ba yung treatment natin dito? There are actually two ways, fast kill and slow kill. Slow kill, it will take a possibility of a year bago matreat or matanggal talaga yung heartworm sa katawan ng aso natin. And si fast kill, ang duration nito is up to 90 days or 3 months. Both treatment plans comprises of antibiotics, mga adulticides, possible anti-inflammatories, depende sa case ng dog nyo. I suggest follow yung treatment plan na sasuggest sa'yo ng doctor mo. And kailangan talaga rin ng consistency and compliance ni client para talaga matuloy yung treatment plan. So, paano natin pape-prevent ang heartworm? Kaya importante yung mga tick and flea preventives natin na may sakop na for heartworm, yung mga oral medications natin like NexGard Spectra or kaya Simparica Trio. Meron rin tayo yung injectable, which is what you call ProHeart, na annually lang binibigay sa kanila. Pero take note, before nila i-take itong mga gamot na to, dapat negative sila for heartworm. Kaya as much as possible, ini-encourage namin na at an early age, mag-heartworm preventive na ang ating mga dogs. So, if you have other concerns, don't forget guys to consult your veterinarian.